Ayan po ang aking nakuha. Ah! Alimangot! Ah! Ayoko na! Ah! Ito na po pala yung mga nakuha po ni Dantunan ng mga bagungon. Saan mo po ito nakuha?
Yan ang padalabot. Masarap yan.
What's up mga kamilot? Welcome back sa aking channel. So for today's vlog po ay kami po ngayon ni Dantunan ay mangunguha po ng mga bagungon po sa palaisdaan. Kami po ngayon ay papunta na po sa fish pond.
Kahit ba ito karay?
Yan po, bali kami po ni Dantunan ay nandito na po sa palaisdaan at banda po doon kami mangunguha po ng bagungon. Dito po ay talagang madamot, hindi po na tatabasan at nagagrass cutter. Ano yun?
Wala ko yung ahas. Ito yung pasay pala.
Ha?
Kala ko yung ahas. Dito yung pasay pala.
Ano, ano yun?
Dito yung pasay.
Ano kaya ito may laman?
Meron na yan.
Na kay masarap magdalahan eh, wala tayong dalang itak.
Hindi lang ito.
Ano, may naaninaw ka?
Sa gilid ah.
May naaninaw ka din?
Dito yung alimango.
Baka ito'y gawa ng mga namimili ng ano ah, ng buko. Nasungkit nila baka ay mura pa. Meron? Lumusong na po si Dantunan. Ako'y lulusong din. Wala pa daw pong nakikita si Dantunan. Kaya na sa gilid. Lalim naman po dito ng putik hanggang tuhod. Medyo high tide ta ay, han eh. Kung ay na low tide ay aninaw. Malalim po ngayon ng tubig. Hindi po gaano kita yung mga bagungon. Malalim han eh. Kakapain. Talagang dito wala nang madadaanan naman ah. Dati may nadadaanan pa po dito.
Ayun, wala na.
Ngayon wala na. Hirap pa naman pag ganitong baka mamaya iba na ang makapa.
Dami. Dito.
Pupuntahan ko po dito si Dantunan. Siya daw po dito ay meron pong nakukuha. Yun naman pong mga bagungon na yung mga nasa tabi po. Malalaki. Oh, marami ka nung nakuha eh. Iya. Ako po ay meron ng nakapa. Medyo maliit lang po ito. Dito ko lang po kinakapa. Kaya bibihira din daw ang ganyang bagungon ay kinakain ng alimango.
Oo, oh, kinakain din ito.
Kung siguro walang hulog na alimango, ay damihan eh.
Ba, madami ito.
Katulad din sa Kalatiyo kay Nidi.
Dito ito ito yan eh. Pagbago na yun. Palas dami ito.
Naki din sa tabi ang malalakihan eh.
Hmm.
Yung mga nakakapa po si Dantunan, ang dami na po ng kanyang nakuha. Meron po ditong mga kurumbot.
Mabilis dumami ito. Ito lang ay kinakain din ng alimango.
Lalo't yung maliliit han, eh, mabilis mabasag ang shell.
Hmm.
Ito ay sipitin ng alimango naman dito.
Yan, madami. Ito lang maliliit.
Oo, dito han eh.
Hmm. Sa gilid talaga madami.
Pwede na rin ito han eh.
Hmm.
Malaki naman ng laman na ito. Yun, malaki-laki po itong aking nakuhang bagungon. Oh, madami lang po dito. Nakailang bagungon na po ako dito. Dito lang po ako sa isang pwesto eh.
Hmm.
Buti po ito kayo sumunod dito kay Dantunan.
Ito ko nagsugpo.
Ho, nakisila yung magkakalapit dito.
Kakalapit lang ngayon pagka na kapang.
Oo, oo. Kinuha mo din yung maliliit?
Hmm. Dinadala ko doon.
Oo, oo, aba. Kakatabi. Oh, may alimango na pala po ang nagagama. Ito naman po ay bato karit. Medyo mapait po ang lasa na yun.
Yun.
Ako po dito lang nanggagama po ng bagungon. Oops. Yun, malaki-laki. Ayan po ang aking nakuha. Madami dantunan, han eh.
Hindi magkakadikit lang.
Dito lang po sa tabi ay nakiya ko hindi na dito nakakaalis ay marami lang.
Magkakadikit lang yan.
Kailangan lang po talaga ay kakapain mo ng kamay.
Ah. Kahapon po sila Dantunan at si Tito Makoy baga kasama mo.
Hmm.
Marami po silang nahuling isda. Ano pa ngayon nahuli ninyo, Dantunan?
Midyad.
Midyad po ang kanilang nasibad.
Midyad, lang isi.
Nahuli.
Yung lang ising malaki.
Ah, mayroon din pong langising malaki. Hindi dito nauubos
Yung madami, magkakadikit lang.
ang bagungon. Lipat naman po tayo dito sa kabila. Ho! May, na may nakuha na naman po akong malaki. Magkakalapit nga lang po dito yung bagungon ah. Ito na po yung akin pong mga nakuhang bagungon. Dantunan po dito na nangunguha ah. Nakita yung malayo na din han eh.
Ah, mamaya na din sila.
Dami naman po. Nakakatuwa pong manguha.
Doon naman sa unahan ka mga may doon.
Meron pa rin hanggang dito?
Ha?
Meron pa din?
Oo, tinan mo yung gilid na yun at may doon yan. Bu.
Ba, oo nga, oo. Nakakuha agad ako.
Kaya doon sa may gilid mo kunan at meron pa doon.
Oo, iba yung dantunan, oo. Lalaki.
Saan?
May ho. Nakaahon. Ano?
Saan? Bola ko.
Kukunin daw po ni Dantunan yung mga bagungon dun, ah. Di mo nilagay sa iyo.
Sa gilid nga. Ano yun?
Alimangot. Ay! Ayoko na. Ay! Butit ako'y nakamahabot. Ang sakit.
Malaki.
Oh, awan, dito. Ah, sakit.
Sinipit ka.
Oo, sakit.
Ay, wala na yun.
Tingnan mo. Pumantal po yung kagat ng alimango. Oo.
Yung kalakas sa dito.
Nakakadala naman.
Yung kalakas sa una.
<laughs> Dami pa naman din sa gilid ba yun? Oo.
Meron nga dito. Di madami hulog.
Yeah.
Kaya pag kinakagat dito.
Mantak nga lang eh.
Hmm. Pag sa gilid eh, huwag ka magkukuhan. Huwag ka magdadapat.
Bakit?
Meron nga din sa ganun. Alam mo.
Diyan pa sa tabi ang madami. Grabing alimango naman iyon ah. Iya.
Baka yun dito lang sa gilid natin. Hindi nagigilid na. Doon, sa unahan.
Sakit. Parang ayoko nang pumunta. Ikaw na laang. Si Dantunan na lang po ang mangunguha.
Ah, dito pag nakalupag eh.
Buti na lang talaga ako yung nagmahaba. Parang malaki pa naman yung sipit niya. Alam mo yung saktuhan laang.
Ah.
Mga small size o medium ganayon.
Ba?
Dito pa naman po may hulog din si Papa na alimango. Oo po, ah, napakarami po ng buko dito.
Ah, mga agat ang puhit.
<laughs> Makapuwit na ang sipitin. Dapat pala dinala na natin yung tsinelas natin, tayo umahon na dun. Ahan eh.
Oo.
Iya.
Lagay sa timba.
At oh, kaunting lakad na lang na may tayo nandun na sa may ano ah. Sayang, hindi natin nadala. Ba, no, Dantunan nakabaon.
Saan?
Oo, sa gilid, sa lupa. Pinasunod na lang kay Dantunan.
Ay, pwede di mga pa. Huwag ka lang. Lulupagi.
Pa naman ay palupa-lupagi nga. Oh, dalawa agad. Meron pa din ay. Nakita mo?
Oo.
Bay no, sa gilid. Buti po't hindi ganun kainit po yung pangunguha po namin ni Dantunan ng bagungon.
Kala ko may mamaya hapon pa eh.
Meron po ditong pugad po ng ibon.
Saan mo kung may laman? Ay, may itlog.
May itlog?
Hmm.
Ilan?
Dalawa.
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 Meron daw po itong itlog, sabi ni Dantunan. Atin pong sisilipin.
Dalawa.
Oh, ay dalawa nga. Si Marimar po ay pumunta na po dun sa kabila. Meron daw po dong bagungon. Tayo po ay susunod din. Oh. Talaga nga lang pong mga ano ah. Raming damo. Dito naman po kami ni Dantunan sa kabila po nangunguha. Madalang. Doon lang talaga sa kabilang madami. Hinuhugasan na po ni Dantunan doon yung kanya pong mga nakuha. Saglit lang din naman po kami. Marami ng bagungon. Ay, saan mo ilalagay yan sa iyo?
Sabi mo doon sa timba. Kaya mo, silid.
Ay, oo.
Oo, oo.
Bago na inaanap ka ng klase mo dati ay.
Sergio.
Oo, dalawa sila. Nagpunta doon.
Nagkakit nga magla, kuya, kuya, ayaw.
Pala dito may mga nakuha pa na bagongon at saka po bato karit. Ito na po pala yung mga nakuha po ni Dantunan ng mga bagongon. To, dami din. Tapos ito naman po yung sa akin ah. Pwede daw yung bato karit, Dantunan. Piliin ko lang yung bagongon.
Balo.
Naki marami si Papa dong mga nakuha din. Alin pa pagbaga Papa ang akin?
Ito ah.
Bagongon. Saan mo po ito nakuha?
May puno ng niyog.
Yun daw pong mga nakuha ni Dantunan ay dadalhin po ni Pipoy.
Ba? No!
Huwag na yung anong maliit. Okay na ito.
Hindi ko naman.
Tama na. Dami din po.
No.
Ay, ihiw eh.
Oh, sinig na yan.
Oo, ihiwalay mo na.
Didibig mo pa na yan eh.
Pwede lang itong i-ano na ah.
Tataktak mo din naman yan. Yan ang padalabot. Masarap yan.
<laughs>
Magpay.
Hindi, yan ay hindi naman kakaitan.
Ayan daw ang padala mo kay Pipoy.
Ito ano eh.
The next day.
Diyan po mga kamilot at bale ito pong mga nakuha ko po na bagungon ay akin na pong inilalag. Ito naman po ay natabag na ng isang araw. Ayan po. Ito lang po muna ay pinapakuluan ko.
Para madaling iwasin yun, ah.
Pinupukpok na po ni Papa yan pong mga bagungon para po madaling makuha po yung laman. Nakidumami na Papa doon ng bagungon po han eh. At yun pong ubi dito ay marami na pong dahon. Hindi na po natin nililipatin.
Ito po yung napukpok na po ni Papa. Madali na po siyang kuhain. Ito din pong bagungon ay masarap pong ilahok po sa gulay, sa mga ginataan po. Tapos ay ito po ay pwede rin pong gawing ukoy. Lalagyan po ng breading mix. At masarap din pong inihaw. Kapag po kami ay naninihi po sa ilog ay may mga nakukuha din po kaming ganito. Bagungon.
Titikman ko na po muna. Ah. Ito Melot, ang ginagawa ko. Pagka ganito ah, ay yung isasawsaw sa may yung may harina, may breading mix, tapos ipiprito mo.
Breading mix po.
Masarap. Parang okoy o tortahan eh.
Okay po.
Sarap. Pero masarap din lang ito maski binanlian lang yung nilaga, tapos sawsaw mo sa suka.
Lasang-lasa mo po yung ano niya.
Mm-mm. Mm-mm. Malasa.
Nakain na po ako na itong bagungon. Ang English po pala na itong bagungon ay telescope shell. Oh. Yan po. Mm, sarap.
Sarap pa eh.
Mm-hmm. Kung saya po yung inihaw mo ay parang medyo matutuyo na po yung ano ah.
Masarap. Mm-mm. Nadadry yung laman na.
Mm, sarap.
Sarap po lang itong papaking. Pampulutan na. <laughs> Ano eh?
Mm-hmm. Sarap, mama.
Wala na tayong ganito. Masarap ay magbaon din tayo, han eh. Sarap din po itong pambaon sa ano ah, pagpipiknik.
Kain po tayo. Ito naman po ay wala ng putik dun sa dulo. At ito po ay natibag na po ng isang araw.
Mm. Oo.
Si Papa po ay naliligo laang. Pagkaligo po ay titikman na rin niya ito. Hmm, ito po ay paikot.
Ano pala pa ko dyan?
Sarap ng kwento.
Ayan po. Tsaka po natin isasawsaw sa suka. Kain po tayo. Hmm.
Kain po tayo. Oo, ngayon lang ulit ako nakatingin ng ganito. Taon.
Ho! Parang walang ano ah. Palaisdaan. Taon daw si Papa bago nakatikim. Oh. Kala ko yung nakatikim ka na tayo nasa...
Ano pala tayo nagkuhan na? Ay ilang piraso lang. Doon tayo nagpicnic doon sa Agus River.
Parang nasa iyo.
Wala.
Naipaano mo na ba ayun, naipa-update.
Ay, hindi kailangan.
Magdala ka.
Dito na ako, magbabatay na lang kay Tutoy. Ano si Tutoy? Kaya pala mga nito, masarap lang pala ito.